Yun. Good day mga kasaka. Maganda na yung ating okra dun, no? At dito nga pala mga kasaka, yung nakasalang nating lupa ay uh, kinultivate na natin mga kasaka. Panibago. Isa pa yan mga kasaka bago tayo magtanim ng tatanim natin dito ng sitaw. May mga puputi palang okra. Pero maliliit pa. Alanganin pa. Ngayon mga kasaka ay uh, mag uh, didilig tayo. More than a week ang hindi umuulan. Sinet up natin dun yung ating zero point five horsepower na uh, water pump. So time check, uh, eight o'clock in the morning. So gusto ko yung i-update mga kasaka dito sa greenhouse kasi may bago dito. Kasi ito, pangalawang salang natin, nahalo na yan. So uh, gagawin natin dyan ay uh, isa pa ulit. Isa pa ulit salang. Daming bunga ng sitaw ayun, oh. Tapos sili natin ayun, oh. Dami. Tapos dito, may bago dito mga kasaka. Ito. Bali, ang ginawa natin, hindi direct seeding ang gagawin natin dito pagtatanim ng sitaw. So, ang ginawa namin, kasi nga, may nag, nagbabantang bagyo. Ano at ano man mangyari, meron tayong nakaprepare na seedling. Ayan, oh, sitaw yan mga kasaka. Ayan, oh. Nakapunla yan. So, nasa five hundred seeds ang uh, napunla natin. Meron din tayong pinunla na cherry tomato dito at uh, pipino para dun sa nilinis natin dun. So ayan, ito yung ating pipino na transplant dito. Tingnan niyo mga kasaka yung differences ng uh, itong pipino dito sa pot at yung pipino nasa ground. Ayun, oh, lalaki ng leaves. Ayan, oh. Tsaka meron na siyang parang magbabay na. Tapos na nakakatawa yung ating pechay, oh. Ayan, oh. Mga tatlong araw pwede na dyan kumuha ng panggulay para mabawasan. And then itong ating uh, ampalaya, napakataas na, oh. Halos magiging kasing taas ko na. Ayan. Makikita niyo mga kasaka, nagpo-produce na siya ng maraming sanga. Ayan, oh. Ito. Tapos ito. Ito. So pag yan ay nagpakita na ng bulaklak, bunga, ay uh, atin na yung uh, ipuprune. Tingin ko ay uh, Ito, sanga to eh. Puro sa pangal, sanga pa lang yung pinapakita ang uh, sa kanya. Sanga pa lang, hindi pa bunga. So kailangan siguro natin mag-apply uh, ng uh, fertilizer na mataas ang potassium ano, mga kasaka. Kaya mga kasaka, magdidilig ako. Naggahok na rin ako ng uh, talong. Ay mga kasaka, nandito yung saksakan eh. Bale, ma-harvest nga pala ang solar natin ngayon ng nasa five hundred watts. So, nasa five hundred fifty watts lang naman yung ating water pump ngayon. Ito, live to mga kasaka. Meron tong kuryente na. So, safety naman to mga kasaka. Ito ay uh, royal cord, no? Safety yan. Double insulation. Oh, saksak natin mga kasaka. Pero bago natin isaksak, open natin yung bulb dito. Kung saan nakakonekta ang ating ito. Yung stock mga kasaka. Kailangan pihitin. Ayusin natin yung mga kasaka. Pag ganyan na stock kasi ang motor, nag-i-stuck yung kanyang ito, kailangan itong pihitin mga kasaka. I-stuck talaga yan pag matagal. Napakahigpit. Kailangan natin buksan mga kasaka yung ano, impeller niya. So hindi dito ang problema.
Tanggalin muna natin. Yan. Ano? Yan. Kailangan natin ikutin yung impeller. Balikan ko yung mga kasaka. Yan mga kasaka. Buksan natin. Kasi stuck ang impeller nito. Ganito lang naman ang problema pagka na-stuck mga kasaka ang mga motor. May stuck lang yung impeller niya. Pag ito naikot mo, ay uh, okay na to. Mahigit isang linggo na na hindi umuulan kasi mga kasaka, kaya ah, ikot-ikutin natin. Yan. Yun. Tapos dito maraming naka sa lang na damo. Kailangan natin masungkit. Ito mga kasaka, ayan o. Ganun lang yan mga kasaka. Ano, napakagano. Okay na to. Ganda ng uh, impeller nito, brass, kaya napakatibay. And now ay lubluban muna natin.
Ay mga kasaka, pagka meron kayong motor na hindi umaandar, uh, check nyo muna. Dito nyo lang iikutin yan. Ito muna yung unang gawin nyo. Ikutin nyo lang to. At uh, pagpapaandar nyo yan ay okay na ulit yan. So ayan o, umiikot na siya, magaan. Free wheel na ulit. Kanina ay umikot yan. Yan, balik natin. Ganun lang mga kasaka. At, uh, magiging maayos na yan. Yan lang ang mga problema ng motor kapag mga nai-stuck. Anuhin nyo muna. Siguro na-stuck to mga simula kasi nung nagtag-ulan na, hindi na namin nagamit. Kaya bumatak ngayon ang init, isang linggo, mahigit. Kaya nagamit ulit natin. Ang problema nga ito, ayaw nang mag-pump, ayaw umandar ang motor. Kaya makikita nyo, biglang andar ang motor nito mga kasaka. Ayan. So yun lang mga kasaka. Napakabilis lang uh, i-maintenance ng ganito. Electric water pump. Higpitan natin gamit yung ratchet. Ayaw umandar ng kanina mga kasaka. Makikita nyo. Okay na to. Yan. Okay na to mga kasaka. Ready na. Keep natin to. Then open natin yung valve. Yan. Ready? Saksak na natin mga kasaka. Yan. Ito sa saksakan. Ready to go. Boom. Ayun, andar na. Let's check. Sa output. Oops. Oops. Ayun, lakas. Naglinis na rin ako dyan. Nagdamo na rin ako mga kasaka. Nakita niya, ang lakas. Dilig tayo.